Hello everyone! So for today's video, ayan, nakahanda na po yung ating lulutuin ngayon. So mayroon po tayong manok na malinis na at nakaready na rin po yung ating sangkap. Mayroon po tayo dyan na kalabasa, papaya, tanglad, sibuyas at luya. At mayroon din po tayong bawang, syempre. At hahaluan din po natin yan ng malunggay para healthy yung ating ulam for today's video. At habang nagmarites po tayo dyan, nakasalang na rin po pala yung ating kawali at nilagyan ko na rin po pala siya ng mantika at mainit na yan. So igigisa na po natin dyan yung ating hiniwa na luya. Ayan, gisa-gisa hanggang lalabas yung kanyang sariling aroma. Ayan, so pagka lumabas na yung aroma ng luya, saka naman po natin ilalagay o ibubuhos dyan yung ating hiniwa na bawang. Ayan, so syempre mikos-mikos po natin ulit yan hanggang lalabas naman din yung aroma ng ating bawang. Ayan, so bago natin isunod yung ating sibuyas na hiniwa na rin. At mikos-mikos po ulit hanggang mag-combine na yung mga amoy nilang tatlo. Ayan, ganun. At bago natin ilagay yung ating malinis na chicken breast. Ayan, chicken breast na part ng manok yung ating ginamit dyan dahil malaman. At dahil nga, ayan lang din po yung ating available dito sa ating refrigerator. So kung ano ang mayroon, yan ang lulutuin. Huwag nang maghanap ng iba pa. Ayan. At ayan po, mikos-mikos ko lang din po hanggang lumabas yung katas ng manok. Ayan, may katas yung manok. Mabuti pa yung manok ay may katas. Si Vicarian ay wala ng katas. Ayan. O, diba? So, lagyan lang po natin yan ng pamintang pino para dagdag lasa din po sa ating manok. At syempre, dadagdagan din po natin yan ng patis. Ayan. So, kaunting patis lang, yung katamtamang dami lang na makalasa, makapagbigay lasa sa ating manok.
And then, mikos-mikos. Ayan. So, mikos-mikos lang natin hanggang lalabas yung sariling katas ng ating chicken. So, para mas mabilis din maluto yung ating manok, atin lamang tatakpan ng panandalian. Ayan, panandalian lang. At syempre, huwag patagalin kasi baka naman masunog na rin po yung ating manok. Ayan, so takpan lang natin at silip-silipin natin kung ano nang nangyari sa ating niluto. Ayan, naglabasan na yung katas ng manok. O, diba? May sabaw na siya. Hindi pa ako naglalagay ng tubig dyan. Makatas talaga ang manok. Ayan, so minimikos-mikos ko lang din po yan. At yung manok ay luto na. Saka natin ibuhos yung ating uh, gulay, yung ating kalabasa at yung ating papaya. Pinagsabay ko na kasi pareho naman yan na uh, matigas at para sabay na rin po silang maluto. Ayan, at hinalo-halo lang natin ng panandalian. At syempre, lagyan natin ng sabaw yan para maluto yung ating gulay. So, sa paglalagay ng sabaw, magdidepende po sa dami ng ating niluluto. Ayan. So, ako katamtamang dami lang din po na may mahigop tayong sabaw-sabaw. Ayan. So, saktong-sakto kasi guys dahil maulan na dito, kailangan nating humigop ng masustansya na sabaw. Diba? Saan ka nakakita ng tinola na manok na may kalabasa? Ayan, dito lang yan sa kusina ni Vicarian. O, diba? Sinabawang manok na may ano, na may kalabasa. Ayan po pala ay aking tinakpan. Ayan. So nakalimutan ko pala na ilagay yung tanglad, kaya binuksan ko ulit. At ayan, nilagay ko sa gitna yung ating tanglad. Ayan. Kulong-kulo na yung ating sabaw. At naamoy ko na yung aroma ng ating tanglad. O, diba? So check lang natin yung ating gulay kung luto na ba. Ayan. So, lagyan din po pala natin yan ng chicken cubes. So, chicken cubes yung aking nilagay dahil manok naman po yung ating niluluto. Ayan. So, kung wala kayong chicken cubes, pwede naman po na seasonings o kahit anong mayroon dyan sa inyong kusina na pandagdag lasa sa ating niluto. O, ganyan lang yung ating teknik dyan para malasa yung ating niluluto.
Ayan, so hinalo-halo ko lang po siya at ayan, chinecheck ko lang kung yung ating gulay ay luto na ba. Ayan, luto na siya. Natutusok na siya sa ating tinidor. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin titikman yung ating niluto. So, kailangan nating tikman kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa yung sabaw. Ayan, so kumuha ko ng kutsara at humigop na ng sabaw si Vicarian. Ayan, masarap yarn. O diba, saktong-sakto lang yung lasa. So, dahil okay na, ibubuhos na po natin dyan yung ating malunggay. O, diba saan kanyan? Daming gulay, kukunti lang yung manok. O, diba? Parang tinulang gulay na lang din po yung ating ginagawa dyan. Ayan. So, mas maraming gulay, mas masarap. Ayan, dahil mahilig talaga kami sa gulay. Ayan, o, diba? So, yan po pala guys ay luto na. Mabilis lang maluto yung malunggay. Kaya yan po ay uh, ililipat na natin sa ating lagayan dahil nga yung aking mag-ama ay naghihintay na naman sa aming hapagkainan. Inaantay na niya nila yung ating ulam na kakaiba. Ayan. So, ilipat lang po natin dyan sa ating bowl yung ating nilutong chicken. O, diba? Naamoy nyo ba yung naamoy ko? Mabango yarn. Ayan. Kakaibang version ng tinola, may kalabasa. O diba ang healthy ng ating ulam? So, ako kasi guys, kung anong mayroon o anong makikita ko sa loob ng ref namin, kung anong mayroon dito sa loob ng bahay namin, ayan, ineksperimentuhan ko yan pagluto. So far naman lahat po ay masarap. O diba, handang-handa na po yung ating ulam for today's video. So kami po ay kakain na. Maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone! Kain po tayo!